Hindi pa ako nakainom eh. Up, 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 up! Haranda. Sprite, Sprite, Sprite. Ay, putik na. What's up, guys? Bottle challenge tayo ngayon. Ang player ay si Isame at si Madam Alicia. Yan. So, ito yung ating prize. Yan, saging na bagong prito. Tsaka itong soft drinks. Alright. So, start tayo. So, sinong makatayo nito, siyang kakain. Okay? Okay, start. Oh, pila. Kung muna una. Pag napatayo ko to, kakain na ako ha. One, two.
Hindi ko nakabalo.
Oh. Sige, ikaw. Itayo mo. Ikaw, ikaw. Ikaw mo. Sige. Dito ka, likod ka. Sa likod. Sa likod ka. Alright. Sige.
Nakaw! Ano ka?
Ayos eh. <laughs> Adi. Sa likod, likod. Okay.
Makatayo bago ka?
Muntik na, muntik na.
Kailan kayo?
Mukhang hindi tayo makakain sa akin dito. Ay, naku! Oh, ikaw. Lugi tayo di sa may. Bukas ang soft drinks na. Ikaw, dalian mo, mauubos ang soft drinks. Dalian mo. Kasi sabi, dito ka. Dito ka. Dito ka. Kita ko. Sige. Huwag mo, takayo si Samay. Oh, ikaw. Sige.
Kaya niya.
Paano ginawa ni Samay? <laughs> Hop, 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 hop.
Ah, ganito pala.
Nag-cheat si Daddy.
Right. Putik na. Ako naman. <laughs> Oh, hindi. Hindi, mo. Hindi.
Parang di makakain si Lola.
Hindi pa ako nakainom eh. Up, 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 up! Haranda. Sprite, Sprite, Sprite. Ay, putik na yan. Oh, ikaw, ikaw. Oh, ikaw, ikaw.
Sige, oh, kain ka. Sige, kain ka. Hindi ka naman. Nabuti ka. Oh, go. Oh, kain. Kain ka na dyan. Sabay, ito na dyan. Habang kuwan, kain ka.
Nag-cheat si Lola.
Teka lang. Ayun, ayun, oh.
Nag-cheat.
Ah, nalo. <laughs> Patay yan. Kain ka.
Alis ka.
Sige. Up, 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 up. Sige, tuloy ka kain dyan. Tuloy ka lang hanggat di namin napatayo to.
Kain ka kahit anong gusto mo.
Tuloy ka lang dyan na kain. Oh, sige.
Wala akong ngipin.
Sige, Bing. Dito ka, Bing.
Hindi yung kakikit ng saging.
Dito ka, Bing. Malapit. Yan.
Huh?
Pakita kayo sa camera. Dali, Bing. Matlo lang mo, lugi tayo. Oh.
Okay.
Oh, dito ka. Wah. Ikaw, ikaw. Ikaw. Ah! <laughs> Sino na mo? <laughs> Kaya ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Oh, kain ako eh.
Dito malapit. Ay, kabing. Kabing. Ba. Tuloy. Galingan, Bing. Oh, sub 3. Up. All right. Yee! Ngam, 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 ngam. Ngam, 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 ngam.
Natatakbuhan. Alis! <laughs>
Ba.
Ah!
Ba. Alugi tayo dito. <laughs> Hindi, bilis. Oh.
Ay, puta. Ay, yung balat na pala.
<laughs> Ba.
Ay.
Ikaw. Dali, lugi tayo dito isa mi.
Mm.
Yan. Up, dito. Next. Ah.
Mm. Mm.
Ba.
Ay. Mm.
<laughs>
Alis ka diyan.
Wala ka.
Mm.
Uy! Sino yung ulan?
Yan.
<laughs> Bawal na yan.
Bago ka. Mm.
Oh, ikaw. Galingan mo.
Ah!
<laughs>
Lalagay ko pa lang.
Binubili.
Wala niya ako.
Binubili ka muna, kat muna. Muna.
Oh, ikaw. Ako pala.
Ah!
Walang iya, hindi pa.
Ay, piste, busog na ko.
<laughs> Ah, up, up, up.
Ay, tubig na lang.
Up, up.
Nag-cheat!
Yeah. Para sa sigurado. Nom, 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 nom.
Ay. Ay!
Talaga lumagok pa eh.
Ah!
Na, bilis.
Amen.
Dali!
Ilan?
Tama na pa.
Yan. Ano yan? Ano naman? Daya ba na yun?
Sige. Ito.
Hindi naman nadaya.
Nga.
Ay, kabayo. <laughs> Na, yun!
Ang galing!
Ang galing ka dyan. Ba yun? Daya ba yun?
Up, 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 up!
<laughs>
Galing yan.
Ano ayos ka?
Ah.
Cut mo. Cut mo mo na ba?
Ito, dali.
Sige.
Cut mo. Ano ba yun?
Oh!
Yeah.
Di ba nakainom ah?
Uy. Uy. Ay.
Grabe sa mo.
Uy.
Yeah.
Uy.
Up, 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 up. Sige.
Uy.
Ah, ito.
<laughs> Likot mo?
Uy. Uy.
Hindi, hindi.
Oh, <laughs> nakain ka pa!
Kain ka lang dyan.
Busog na ko.
Sige.
Ganyan gawain ng busog na. Papalakpak na
Ah!
Ah.
pagbusog.
Putang ina. Ah!
Nagmula.
Yeah.
Gawain ng busog, palakpak lang.
Ah.
Busog na ko eh.
Ayun. Sige. Bilisan mo, bilisan mo.
Bisa mo sabi. Ay, paling ka. Ah, ay. Hindi ka tayo mo eh, mo daya. <laughs> Imo mo daya.
Dulasin ko lamisa.
Yan. Oh.
Yun.
Oh.
Ay, busog na lang ko.
Hop, hop, hop.
Ay, nasuya!
Daya kay.
Oh, tama na. Guys, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click.
Click the subscription button.
Yun, ha? Paano? <laughs> Ano sa button? Paano? Sige, ikaw nga, imbitahin mo nga yung ating mga followers na one.
Inimbento ko. Inimbento ko na.
Sige, paano? Sige. Paano? <laughs> Don't, ano? Don't like, ano?
Hi! Hi!
Don't like <laughs> tuloy.
Hi!
Hello guys, please like,
Like and subscribe and click the
Kayo sa
please,
subscription button.
akin.
yon.
So yan, noodin nyo na.
Please like and subscribe to my YouTube channel and also my Facebook page and Facebook nga. Thank you.